Hello people, thank you for watching. Good morning, good afternoon, good morning, good evening. Nandito po tayo ngayon sa isang lugar uh, kung saan makikita ninyo ang baka. Ano na ba to? Okay. Uh, people, magandang buhay sa ating lahat. Itong pinapakita ko po sa inyo ay isang kawayan na itim. Libon. Ay, libon. Kawayan na tapul. Ayan ah. Ito, lalapitan natin ngayon. Nakakita na ba kayo ng kawayan na itim? Yan. <clears throat> Iba po itong kawayan na ito, people, oh. Itim. Yan, may green sa katabi, oh. May green. May green nga katabi. Pero ito, itim. Tapul na kawayan. So, una pala, nag, nag-aano siya, nagi-green. Tapos, nag-iitim. Yan po, oh. Itim na kawayan. Itim talaga itong na kawayan. Kakaiba talaga itong kawayan na to, people. Sa totoo lang. Yan, lapitan natin, oh. Ito, green, oh. Ito, green. Ah, yan, green na kawayan. Oh, green siya. And then, pagdating dito, itim. Yan ang mahiwagang kawayan, people. Napakaganda niyan. Kawayan na itim. Pati yung mga bagong sibol niya itim din, oh. Yan, ang kawayang ito ay protection. Maganda yan. Ayan, oh, makikita ninyo yan. Puro, puro itim. Ang kawayan na yan, people. Napakamahiwaga ang kawayan na yan. Kakaiba, kung hindi niyo pa nakikita, hindi pa na kayo nakakita ng kawayan na tapul, no? Yan, oh, dami. Puro tapul yan, people. Oh, ang itim-itim ng, ng kanyang mga ano, katawan. Ayan. May kasama din siyang ano, green. Ah, ayos ah. May double, double action to. Yan oh, ay mga galamay niya itim. Ayun, yung mga bago, bago sa katawan niya, bagong sibol, may green din. Tapos, more on itim. Yan ang kawayan na itim, people. Tapul na kawayan. Ako, bihira lang tayo makatagpo ng ganyan. Uh, pagka may time ako, manguha ako niyan, people. Okay, bye-bye.